Ha! Wala pa pala. Hi, mga Shrikitik! Andito ako ngayon sa Parañaque na kung saan kakain kami ng unlimited pizza and pasta. Dito lang yan sa Brie and Brackets. Hindi ko alam kung parang pronunciation, Brie or Brie. Basta Brie. And I'm with my Pogi Points. Ah, huwag niyo isali yung isa, yung may ano. <laughs> Charot lang. I'm with Mariana, Raymart, Mandy, and Dominic. And we're going to eat here a lots of pizza and pasta. <laughs> Bawal ang mga peste ha. Basta pizza and pasta lang. So, samahan niyo kaming kumain kasi ipapakita ko sa inyo ang kanilang menu, basta yung listahan ng pagkain. So, papasok na kami kasi mga patay gutom ang kasama ko. <laughs> Ayun na sila. So, kakain na kami. Bye-bye! Just watch and relax. <laughs> Watch and relax. Ang pangit na mukha ko, gatay.